Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito na ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. April twenty-seven, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, iwasan ang magiging o pagiging mainit na ulo, lalo na kung ikaw ay nasa kalsada. Sa love life naman, ha, kung magiging masinop sa kanya, lalo ka pang mamahalin ng iyong sweetheart. Ang maswerteng oras, two twenty p m, South Direction, yung maswerteng oras, one p m Magpa-schedule ng online tarot card reading para magabayan ka ng buhay mula kay Master Hanz Cua, Red at twelve ang maswerte sa Year of the Rat. Sa Ox naman tayo, magiging emosyonal ang nangyayari ngayong araw. Sa kalusugan, mag-cardio exercise upang maiwasan ang unhealthy star. Sa love life naman, kung siya ay nagiging cold na sa'yo, maging tapat pa din sa karelasyon. Patungo yan sa maunlad at magandang pamumuhay. Ang maswerteng oras ay nine A M, North Direction, di maswerteng oras, ten p m. Sa love life na makakatulong ang pagsuot ng rose quartz, brown at nine na maswerte sa chart. Year of the Tiger naman tayo, iwasan ang mga bagay na magbibigay ng stress sa'yo. May good news star na matatanggap ngayong araw. Sa tulong ng isang kamag-anak, ang iyong pangarap ay makakamit mo na. May magandang balitang mapapakinggan ngayong araw. Sa love life naman, huwag na maging torpe, sabihin sa kanya ang tunay na nararamdaman. Ang maswerteng oras, four forty p m, West Direction, di maswerteng oras, two twenty, silver at three maswerte sa chart mo. Sa Year of the Rabbit naman ay ikaw ang pinakamaswerte today. May magandang daloy sa negosyo mo. Ituloy lang ang pag-promote sa social media. May letter H, V, E at I sa kanyang pangalan. Siya ang posibleng soulmate pagdating sa love life. Ang maswerteng oras ay twelve noon, East Direction, di maswerteng oras, four p m, pink at ten na maswerte sa chart mo. Year of the Dragon naman tayo, ah, may magandang balita na may kinalaman sa pera ngayong araw. Samantalahin ang pagkakataon na ipinagkaloob sa'yo. May magandang career din ngayong araw. Lalong uunlad at magiging masagana ang iyong buhay. Sa love life naman, ah, maging tapat sa iyong kasintahan dahil siya ang taong tumutulong sa problema na dinadanas mo. Ang maswerteng oras ay six p m, Southwest Direction, di maswerteng oras, three thirty p m, peach at twenty maswerte sa chart mo. Sa Year of the Snake naman tayo, ha, may magandang opportunity star sa chart mo. Hindi mainam sa araw na to para sabihin sa kanya ang lihim mo. Ipagpaliban ang pag-share ng secret ngayong araw. Sa love life naman, ayain ang sweetheart para sa dinner kasama ang buong pamilya. Sa kalusugan naman, ha, may good health star. Ipagpatuloy lang ang pag-exercise, pagkain ng masustansyang pagkain. Maswerteng oras, three thirty, ang di maswerteng oras, nine p m, Southwest Direction. Magpa-astrology reading para malaman ang birth natal chart mula kay Master Hanz Cua. White at nine na maswerte sa year chart mo. Sa Year of the Horse naman, ha, kung sigurado ka at porsigido ka sa hangarin na gagawin mo, lahat na ito ay posibleng makamit mo. Sa Money Star naman, habang patuloy kang gumaganda, maaakit ang maraming pera at salapi. Maswerteng oras ay two twenty p m, hindi maswerteng oras, one thirty p m, Northeast direction, brown at two maswerte sa chart mo. Sa goat naman tayo, ha, may happy luck star ngayong araw na gawa ng iyong gusto. Sa financial at love life naman, masyado nagtitiwala ka sa chart mo, posible kang maloko. Sa kalusugan naman, may maganda ang health star ngayong araw. Sundin ang payo ni Doc. Mag-ingat ha sa third party star kung magpapatayo ng bahay or may mga aquarium or water element, dapat tama yan. Ipa-feng shui mo yan kay Master Hanz. Ang maswerteng oras, four forty p m. Ang hindi maswerteng oras, five p m. Northeast direction, lucky green at fifteen na maswerte sa chart. Sa Year of the Monkey naman tayo, dapat napiliin ang taong pinagsasamahan mo ng magandang loob. Mag-ingat ha sa betrayal star. Hindi masamang humingi ng tulong sa mga taong malapit sa buhay mo o mga kamag-anak mo. Sa financial naman, mas makabubuti ituon ang bagay sa pagkakaperahan. Sa love life naman tayo, walang sa social media ang makakatuluyan mo kung hindi makikilala mo ito sa trabaho. Ang maswerteng oras, one p m. Ang hindi maswerteng oras, three p m, southwest direction, purple at three maswerte sa chart. Rooster naman tayo, conflict day-to-day, dapat mo iparamdam at ipakita ang pamamalasakit at pag-unawa sa mga taong nakapaligid sa'yo. Ngunit huwag hayaan na abusuhin ka nila. Sa love life naman, kung siya ay naging cold na sa'yo, ayain siya sa tahanan at kumain ng salo-salo kasama ang buong pamilya. Ang maswerteng oras, ten a m, di maswerteng oras, five p m, south direction, yellow at sixteen na maswerte sa chart mo. Year of the Dog naman tayo, may tampuhan kayo na isang matalik mong kaibigan. Sa financial naman, may taong tutulong sa'yo para mas maging tagumpay sa iyong buhay. Ang maswerteng oras, six a m, di maswerteng oras, eight a m, east direction, money star ay nasa chart, aqua at eighteen sa Year of the Dog. Year of the Pig naman tayo, ha. Sa love life mo, huwag nang makipag-away madalas kay sweetheart upang hindi siya magsawa sa'yo. Ang maswerteng oras ay five p m, eight ten p m naman ang di maswerte. Money direction ay nasa west direction. Huwag kalimutan na bumili ng Black Onyx sa charm, bilhin yan sa tindahan at ipabless kay Master Hanz Cua. Maroon at fourteen na maswerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay. Kayo pa rin ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo po nakasalalay ang inyong tagumpay.